Rada diya ba di? Ala, nanundog sa intro. Joke lang. Bite King, sorry po. Aw, init na dayon. Magbutang na dayon ta og mantika para iprito nato og diha kay init naman diretso. Nung gawas na pud ta. Human og sud mo gawas na pud kay adto sa gawas lutuon ang tuyo para dili kaadyo siya manimaho sa kusina kay alam na dis ang atong mga amo dili ba gusto og amoy sa ato ang tuyo, o, di ba? Pero kay adik man tag tuyo, di kay banat teknik sa mga OFW, lutuon sa gawas. I-golden brown lang nato na siya. Dili nato siya ipaguron kay mapait man na siya sa ato ang nguan. Next process. Oh, goy, next process naka-English ta. Kay bakita nako kung unsaon na nako pagbuhat ning ako ang dilis na pinasarap. Agoy. O, nibalik na po kog sod, laing usang galon nga mantika. Kay kinahanglan siya mantika. Nindot unta siya og olive oil kaso lang wala timing nga wala pa mi stock nga olive, so marag daghan man mig oil, o so oil, oh, nainit na dayon, pila ra ba init dayon. Tapos ang ako ang bawang at sibuyas diretso naglunod. Gidungan na nako siya glunod kay para dili mag-away ba, di maglibog og asa ako ang bawang kay gagmay kayo, nagpailal na lang jud in taon nga Bisaya, di ba? So ang ato ang sibuyas ug bawang lutuon lang siya tarong medyo golden golden brown, oh, may pa golden brown. Tapos <clears throat> kapuyo oy. Anja, hinga na ra siya. O yan, butangan na siya og kanang paminta nga powder kay wala mi paminta pod nga buo, di ba? Kaysa magbuot ako ra man puy mukaon ani ada. Anja, butangan na og usang kutsarang paprika para pampaganda ng kulay, ay pampagwapa ba sa imuhang niluto. O, di ba? So, yan, dagdag points yan sa mga niluto nyo ang paprika. Paprika, oh, di ba? So, mao na ako ang tuyo ganina nang giprito. So, ilunod na. Dugay-dugay. Ayan, lunod diretso. Ah. Transition ba? Kuyawa kayo. Na lunod na dayon ang tuyo. So, mekos-mekos ng konti, dahan-dahan lang uy, kay basin madugmok na imong dilis, gagmay na ra ba na. So hinay-hinay laman pod og mekos-mekos. Tapos pag mukulo na, tsaka mo siya butangan og usang galong suka. Ay <laughs> gamay roy, tansyahan mo na lang yung suka, di ba ya daghan? <laughs> Basta butangan nimo usang galon, oh, ayan. Pero ayaw siya kanang unsa na, nag-add pa ko og kuan di ay 3, 1 third, 3 fourth, 1 third nga asukal. Ayan. Ugoy, ang bango na. Sa totoo lang, ang bango na niya, naglalis na ang aslom ug ang tamis. So pinasosyal man lagi ning atong dilis. So butangan na to og green olives. Oh wow, social. <laughs> <laughs> Di ba? Ang amoy niya, guys, ang amoy ng kuan, tapos butangan pa og kuan, butangan pa og kanang carrots. O di ba? May pa-design-design ang carrots ko. May pa flower flower ang design. Wow! Napakaganda ng kuan ba, giluto na ako, as in nakakatakam na. Naglaway na ako nagluto. Ay, naglaway tibak iro, murag iro di ay kay naglaway bitaw. Iluto pa nato siya ng 15 minutes para manuot jud ang lasa sa dilis ba. So atong takloban, ukban, <laughs> kay nahuman na ang 15 minutes. Guy, Ginoo ko. Ang as in humot kaayo, humot kaayo, lami lami jud. Excited na ko mukaon sa akoang kanon. Naglungag ko og kanon nga puti, syempre Filipino style nga pagkalungag kay alam na this. So wala sa tay kuan ron, diet diet, konsumo ni good for one year, o di ba? <laughs> Ang akoang dilis nga 20 riyal, o di ba? Enjoy.
So after nabugnaw na siya, pwede na nato siya ibutang sa atoang gustong sudlan. <laughs> Ako siya gisud og ingana kay di man siya as in plastic nga kanang manimaho gani, hindi, ibang klase ang pagka-plastic niya. So no worries kahit ma-preserve mo siya ng medyo matagal. So ayan, para matago ba. <laughs> Kay basin og matinga akong amo nga naay ingana sa kusina, makita ba. Pero kanang naa sa bote, gibutang nako na ingana nga makita kay ihatag nako na didto sa pikas balay. So mag ani konsumo ko ni, konsumo sa isang tuig. <laughs>
Lami oy. Murag nawa ang kaparat. Nawa ang parat, guys. Try nyo na magluto na kayo, magluto ng lami kaayo. Di na ma-feel ang parat. As in.
Kadung adto ko kumain kanon. Ang puti. Na Filipino style. Yummy eh. As in. Wala naman ako butang yung sili kay wala may sili diri, di man gud hilig mag sili diri ako mga amo. Dili magtinilog hang kay para walay hang. Asa? Di sila baki halang.